Hi everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel at welcome back po muli dito sa ating garden. At ayan, meron na naman tayong nabili na, nabili, <laughs> napiyok eh. Nabili na mga rice hull, vermicast at saka coco peat. Yan guys, yan yung nabili natin. And nga pala, dito tayo sa ating area, dito sa ating terrace. Dito tayo ngayon nandito kasi ang may problema ngayon at yun ang ating aayusin for today's video ay itong ating um, boxer, itong ating aglaw dito sa baba, dito sa makapasok ng ating terrace ay medyo hindi maganda yan. Ang ating buhok ay mahaba na, hindi pa tayo ulit nakakapagpagupit. At tag-init na po ulit. Yan, tag-init na po ulit. At ipakikita ko sa inyo guys dito, yung sinasabi ko sa inyo last week or yung last natin na video na sabi ko sa inyo ay yun ang problema sa ating mga aglo. Although talaga maganda sila, kung mapapaganda nyo sila ay ma napakaganda niyang tingnan, or kung mapapalago nyo sila ay ang ganda niyang tingnan. Mabilis naman din silang lumago. Ang problem nga lang sa kanila, mabilis din silang kapitan ng mga uh, pungus, mga bakterya, mga pest, madali silang kapitan. And yun nga, once na makapitan na ng pest or pungus itong ating mga aglo, ay yun ang madaling or yun ang mabilis na maka maging reason para yung ating mga aglaw ay mamatay. Napakabilis guys. Ito, pakita ko sa inyo, last week na tayo ay nag-vlog, hindi pa ganun yung itsura nito. And ngayon, ito na siya. So yan guys, yung ating mga variegated na Burle Marx na pinakita ko sa inyo last time. And dito nga sa katabi ng ating door, ng ating main door ay look. Itong ating boxer. Yan. Look, di ba ang ganda-ganda niya? Ang ganda na niya. Uh, kung tutuusin, ito ay na-propagate ko na and sadyang siya ay dyan ko nakalagay dito sa ating may terrace or dito sa may pinakapinto natin, pinaka main entrance, kasi ang ganda niya talaga. Look oh. Yan, ganyan guys ang itsura ng ating boxer. Ayan, ang lalapad ng dahon nito, malalapad yung dahon niya. Uh, halos isang palad ko, ang laki ng mga dahon niyan. Yan oh, lalo na yung nasa ilalim na yan. Pero kung mapapansin nyo, ayan, eto, at hindi pa yan, hindi lang yan ang problema niyan. Yan, look. Actually, may natanggal na ako dyang mga dalawang dahon. And yan, ilan pa yan? Isa, dalawa, eto, tatlo. Tatlo yung dahon niya na talaga namang sunod-sunod na nalagas. And ito, Yan, kita nyo? Pinagbahayan siguro to ng guyam. And once na yan ay pinagbahayan ng guyam, kalimitan dyan ay may molds or yung may puti-puti sa kanyang roots. So yan guys ngayon ang ating aagapan kasi gaya nga ng sabi ko sa inyo, napakaganda ng aglaw. Mabilis lang din kung tutuusin silang pagandahin. And yun nga lang, ang bilis din nilang madamage. Sila ay nagkakaroon or mabilis silang marutrat kapag binahayan na sila ng mga langgam, ng mga peste, and ng mga molds. So yan guys ngayon ang ating aagapan kasi sayang naman itong ating boxer na ito. Look, so pretty, so pretty ng dahon niya. Sobrang ganda. Yan oh, ang ganda niya. Kaya nga ito dito nakalagay sa ating pinaka main entrance, eh kahilera nitong ating mga variegated na Burle Marx kasi ang ganda nga niya. Ang lapad niyan guys ng dahon, lalo sa personal, sobrang lapad ng dahon niyan. And nakakapanghinayang naman kung hahayaan natin na marutrat lang siya. Kasi ito talaga pag hindi nyo to in-uproot and then niripat, pinalta ng potting mix, ayan, talaga ang bilis niyang magmamashi. Yan, ganyan. Ganyan ang mag- mangyayari sa mga dahon niyan. Hanggang dito sa top ay maluno na siya. Naluluno kasi hindi kasi siya dry eh. Yung parang mushy, kaya ang tawag ko is naluluno or yung parang nagbabasa-basa, pati yung mga stem niya, narurutrat na siya or nagraraten na. Hindi lang yung roots, pati itong mga stem hanggang dito sa dulo ng dahon. And yan guys ngayon yung ating isi-share sa inyo kung ano yung gagawin ko. Ayan, inabot lang natin <laughs> dito sa side yung ating vermicast. Ito guys, hindi ko siya in-order online. Ito ang ating coco peat and then ito ang ating rice hull. Wala nga lang silang available na carbonized rice hull. Anyways, yung ating namang mga potting mix dito ay mga bago pa and yun ay may mga carbonized rice hull na before. So okay lang. Ito guys, gaya na sabi ko kanina, hindi ko siya in-order online. Kung kayo po ay malapit dito sa Batangas at mapapagawi kayo, kasi baka may magtanong sa inyo kung saan ko siya binili. Binili ko po siya doon kung alam nyo yung Old Market. Ito ay pagitan ng Old Market at saka ng uh, Bay Mall. Yon, doon po natin siya nabili. Doon, pag hindi ako nagkakamali, eh, Castillo po yung pangalan ng tindahan. Nagtitinda po sila ng mga halaman, yung, lalo yung mga seedlings, yung mga punla ng mga gulay, mga Pakain sa baboy, yung mga ganon. Nagtitinda po sila ng ganon. And yung mga uh, gamot, gamot sa halaman yun. Dun po natin to binili. And ito, itong ganito kalaki, this is fifty pesos. Ayan, fifty pesos, itong ganito kalaki. And ito din, itong ating coco peat, ganito na siya kasiksik, fifty pesos din lang. And kasi, parang kung tutuusin, kapresyo na din siya online. Same na din siya ng online and hindi na ako mag-iintay kasi nga napadaan na din ako doon, na malengke kami. And ito, thirty-five pesos lang itong vermicast na to. Mas maliit naman yung ziploc na ginamit sa kanya. Yan, yan ang size niyan. Mura na guys ngayon ng mga ganito. Super mura na as in. Hindi na siya ganun kamahal. Kasi ito parang bulky siya online. Ang nagiging mahal sa online ay ang shipping fee. Yun. Kaya napabili na ako no ako'y napadaan doon. Bumili din kasi ako ng punla or ng buto, buto ng talong. Kaya ako'y nagpunta doon. And yun, mabalik tayo dito. Look. Gagamitin natin kasi ito eh. Gagamitin natin. Kaya ako pinakita din sa inyo. Ayan. Look naman kung gaano na siya ka. Talagang need na natin siyang i-uproot. Hindi na ito kuha sa spray-spray lang ng mga pesticide or insecticide. Hindi. Hindi na siya kuha. Kasi sa dahon niya, wala. Kung mapapansin nyo, ang linis-linis ng dahon niya. Look, oh, ang linis ng dahon niya, ang ganda ng dahon niya. Wala kayong makikita dito kahit sa kanyang mga stem. Look. Ang ganda ng stem niya, ang kinis. Wala kayong makikitang mga uh, kuto-kuto dyan ng aglaw. So, malamang sa malamang talaga or one hundred percent sure tayo na ang problema nitong ating boxer na ito ay dun sa kanyang roots or dito sa mismong uh, potting mix niya. So, itatago muna natin ito. I-set aside natin itong ating mga nakaano. And ito, gaya ng sabi ko, i-uproot natin ito. Ito ang ginamit ko din dito ay rice hull, carbonized rice hull, at saka garden soil. Yun din ang ginamit. Parang wala pa itong kasamang vermicast. And look, ang gaan niya ha, to think na ang laki ng, ng pot na to. Magaan siya, yan o. Kaya kong iganyan ng isang ganyanan lang. <laughs> Kaliwa pa yan ha. Ayan. Magaan lang to. Yun ang kagandahan sa ating potting mix na ginagamit. Magaan lang siya. Ayan. Ang dami nga niyang guyam. Ang dami niyang guyam. Look.
And kung mapapansin nyo, ang roots niya, ang mga roots niya ay ma-brown. Look, ito. Ma-brown siya. Dapat siya ay mapuputi. Dapat ay mapuputi ito. Yung as in talagang kita mong kagaya nito. Dapat ganyan ang itsura ng roots na halos lahat niya. Pero ang nangyayari, kung mapapansin nyo, ma-brown yung kanyang roots and ma-brown din yung kanyang stem. So dahil nga siya pala ay merong look, molds. Yan o. Kita nyo guys. Mga molds. Meron siyang mga molds or yung amag na tinatawag. Ayan, huli. Gumagalaw pa siya. Look, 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 look. Gumagalaw pa siya. Ayan o. Ayan o, kita nyo, umaakyat siya. Ayan. Yung parang sa dapulak. May mga ganyan-ganyan siya. Medyo malabo na lang ang ating camera. <laughs> Hindi pa tayo makabili. So, ito, huhugasan natin. Kasi kita nyo, kitang-kita, kitang-kita, huling-huli na siya ay may mga molds, amag, or yung puti-puti na gumagapang. Ayan. Hugasan natin to guys. And itong, itong pasong to, lilinisin natin to. Tatanggalin natin yung lupa niya or yung potting mix niya, lilinisin natin, and then ay siya natin ulit gagamitin. Medyo pumuputi kayo. Ayan. Siya natin ulit gagamitin. Ayan, nahugasan na natin ito. Nahugasan na natin itong ating boxer. Ayan. Medyo lumiliwanag. Yun. Ayan. So, kitang-kita na natin na hindi ganun kadami yung roots niya and hindi din ganun ka-healthy yung kanyang mga stem. Kasi ang ginagawa ng mga ganung uh, fungus or peste, talagang ina-absorb niya yung mga nutrients nitong ating plants hanggang sa talagang siya ay mamatay. And yun nga, pag hinayaan natin to, wala. Wala tayong aabutin dito sa ating napakagandang boxer. Ayan. And hinugasan na din natin itong ating paso na malaki. Hindi na tayo kasi bumili ng panibago dahil maganda pa naman itong ating paso na nandito. And yan, madami siyang butas. Madami siyang butas dyan sa ilalim. Malalaki ang butas niya. Ito guys, set aside muna natin itong pasong malaking to. Meron tayo dito kasi para talaga ma-cure natin yung namahay dito and ma-make sure na siya ay mawala na dito, yung mga anak-anak niya, kasi hindi naman natin talaga mahuhugasan or ma talaga makikiskis itong mga roots niya dyan, eh malamang sa malamang may nagtatago pa din siya. Ang gagawin natin ay kukuha lang kayo ng malinis na tubig sa isang paso.
And then, bita muna natin to. And then, lagyan nyo ng Dithane. Ito guys, ang itsura ng ating Dithane. Madilaw-dilaw siya. Medyo may amoy siya, pero hindi naman, ika nga'y tolerable yung amoy niya. Pero kung kayo po ay sensitive dito sa gantong klase ng mga chemical, ay mag-face mask kayo. Pero ako naman, so far ay hindi. And then, mag-gloves din kayo. Ito ay ilalagay natin sa tubig. Mga isang kutsara. Isang kutsarita. Tansyado ko na siya eh. Layo lang natin ng konti. Iyan. Ganyan siya kadami. And, kuha lang tayo ng gloves. Naiwan ko pala yung gloves ko doon. Or palitan na natin. Wait lang. Mga isang kutsarita lang guys yun ha. Regular size na tabo itong ating gamit. Ayan. Binaba ko kayo ng konti. And, eto na yung <laughs> gamitin natin na panghalo. Malinis naman tong ating ano to. Wala akong makitang panghalo ko. Hindi ko makita yung aking stick na plastic. Ayan, ganyan ang itsura niyan. Medyo may amoy siya guys ha, pero hindi yung sobrang sangsang ng amoy. After nyong mahalo yan, Dithane guys, Dithane, ito ay fungicide, insecticide yan. Ibababad lang natin ang kanilang mga ugat dyan. Ayun. Yan. Dadagdagan natin ng tubig para talagang lubog na lubog hanggang dito. Yan. <laughs> Medyo awas lang. Isi-set aside muna natin siya dyan. Hayaan natin siya dyan na nakababad ng fifteen to twenty minutes. fifteen to twenty minutes natin itong ibababad dito sa gilid. Ayun. And habang nakababad, itong ating aglaw na boxer, ay kumuha na tayo ng ating potting mix. And mag-mix na tayo. Iyan. Tansya-tansya ko na lang din ito guys. one is to one is to one ang ratio natin. Kung gaano kadami ang garden soil, ito yung mga garden soil ko na dati pa, yung na pinag-alisan and ito ay na-cure na or na-sterilize na natin. Kung halimbawa, isang timbang ganito ang inyong gagamitin na garden soil, pero hindi ganun ang ating ginamit, konti lang yan. <laughs> Magabok na to, hindi ko na nilinis. Yan. Halimbawa ay isang tabo ng garden soil. So, ang gagawin nyo, isang tabo din ng coco peat.
Pero syempre, tansyado ko na yan. Yan. Baba ko pa kayo. Yan ang ating coco peat. So, ganun din lang kadami. Same lang din, ganun din lang kadami ang ating rice hull. Nakasealed pa pala ito ng sticker. Ayun. Ang ganda pa ng kanyang pinaglalagyan. Yung ziploc. Kaya mai-sarado nyo ulit siya. Ayan. And then, itong ating vermicast ay ten percent lang. ten percent lang ang vermicast natin. Yan. So, bali ang nangyari dyan ay ten percent na vermicast, thirty percent na rice hull, thirty percent na coco peat, and thirty percent na, um, garden soil. And i-mix-mix lang natin. Pasensya na dito talaga sa ating maduming planggana. Hindi ito guys madumi. Dito po ako, kung kayo lagi nakakapanood sa ating mga vlog, dyan talaga tayo nag-mix lagi ng ating potting mix na ginagamit. Ayan, ang itsura niya. I-well mix nyo lang or paghaluin nyo lang siya na mabuti. Ano? Yun. Ganyan siya guys. Ganyan ang itsura niya. Sobrang eerie nitong potting mix na to. Dito sa ratio natin na ginamit. Ayan. Sobrang eerie. Parang sa tingin ko ay kakaunti kasi malaki nga pala yung ating <laughs> paso na gagamitin. And sa tingin ko ay kulang ito. So dadagdagan na lang natin. And ganun lang din. Ganun lang din para ma-arrive natin yung ganyan kaganda na mixture ng ating potting mix. Mas siksik to. Kahit iisang size ng packaging nila, mas siksik ang laman ng coco peat kumpara sa rice hull. Mas mura siguro ang coco peat kumpara sa rice hull.
And bago natin makalimutan, para talagang sure na sure itong ating, uh, potting mix ay hindi na muling pamamahayan, ay sasamahan natin ng Dithane. Isang kutsarita ulit ng Dithane. Ihahalo natin dito. Ayan. And then, ihalo natin. And dyan na ang itsura ng ating potting mix. Sobrang gaan. Lightweight. Lightweight ang ating potting mix na ginagamit. So, balikan natin guys itong ating binabad dito. So, after mga twenty minutes, or kung gusto nyo hanggang thirty minutes ay pwede. Ayan. Ating hahanguin na ito sa kanyang pagkakababad. And nga pala guys, kung magtataka kayo, tinanggal na natin dito, hindi ko na mention earlier, na tinanggal na natin dito yung kanyang mga dry na leaves. Nilinisan din natin ng todo-todo itong ating, uh, stem. And later on, mamaya after natin itong maitanim, ay didiligan, ididilig natin yung ating tubig na nandito, itong tubig na to, ididilig natin dito sa kanyang stem. So, iipod lang natin ito ng konti. Kunin natin ang paso. Ayan, after natin makuha ang paso ay wala yang kalaman-laman pa, lagyan muna natin siya. Lagyan muna natin ng half, ng more than half. Ganito guys yung gawin nyo dun sa inyong mga aglaw, nakita nyo na talagang may kakaiba. Kasi hindi common yung siya ay magsasabay-sabay ng more than three leaves yung dahon na sabay-sabay na natutuyo. Hindi siya common guys, agapan nyo. Agapan nyo na siya, i-uproot nyo, hugasan nyo, babadan nyo ng Dithane, and yan, i-ripat nyo ng panibago, itanim nyo. Nung maka more than half na yung kanyang potting mix dyan ay ipinatong na natin ito. Hindi natin guys to ipopropagate kasi ayaw ko nang mag-propagate masyado. Gusto ko ay lush na lang lagi itong ating mga plants. Dati kaya ako malimit mag-propagate kasi ibinebenta ko. Ngayon naman wala na masyadong bumibili ng halaman and gusto ko talaga ay mga bushy na itong ating mga plants. Hapon na guys, may mga lamok na.
five o'clock na guys. Tanda ko may nag-comment sa inyo kung bakit daw hindi ko pinupuno yung ating uh, pot ng potting mix. Sadya po akong may allowance para kapag nagdidilig tayo, hindi nawawash out yung ating potting mix. Ah, sayang naman. Ayan. I-press nyo guys para hindi umalog-alog itong ating mga plants. Ayan. Yan na guys ang ating boxer. Boxer, boxer. Ayan, look. Ayan oh. Ang ganda niya. Medyo hindi na nga lang ano, dahil hapon na ay nag-iba na yung ano ng ating camera. Hapon na kasi. And yan, gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, didiligan natin to. Ayan. Didiligan natin to dito. Ah, doon na pala sa kanyang tayo. Doon na. Ilalagay na natin to. Ibabalik na natin. And then, didiligan natin dito sa ibabaw. And hindi pa naman, hindi basa itong ating potting mix. Sadyang ganun lang ang kulay niya kasi uh, maganda na yung texture ng ating uh, potting mix. Kaya ang ganda ng kulay niya. Kaya laging parang kung titingnan nyo ay moist. Yan na guys, yung ating boxer. Ibinalik na natin dyan. Ayan, yung pinalitan natin ng potting mix. And then, didiligan naman natin siya from the top. From the top. <laughs> Ayun. Dinilig natin yung pinagbabadan din niya. Yan, dyan sa kanyang mga stem. Yun. And itong ating tira na ating pinagbabadan, ididilig naman natin dito sa ating mga aglaw na nandito. Itong ating alumina. Ayan. Dilig lang natin. Dito sa ating pink valentine na tuyong-tuyo. Kung ano na lang abutin itong ating, nakalimutan kong I D. <laughs> Ito ating ten karat. Ayan. Itong ating cupcake na sobrang ganda. Sobrang ganda nitong ating cupcake. Kung saan na ito makarating. Itong ating pink laksap.
Tapos itong ating Lucky. Itong ating Red Emerald. Ito yung napropa natin. Pinoropa natin. Ayun. Yan, ang hilera ng ating aglaw. Aglaw. Ito ang pinakamaganda ngayong mga panahong ito. And yun guys, tayo ay nakatapos na ulit na mag-repot or try natin na i-save yung ating aglaw na boxer. And yun nga, kagaya ng sabi ko, kung kayo ay may napapansin na ganun sa inyong mga aglaw ay i-uproot nyo na siya, hugasan, babada ng uh, detain, ibabad sa detain, and then palitan ng potting mix. And yun, hugasan din kung yung luma ang paso nyo na gagamitin, hugasan nyo din para make sure talaga na na-wash out or natanggal na yung mga namamahay dyan ng mga peste, mga molds, mga fungus, or kung ano-ano pa, ay sure tayo na nalinisan natin ng ayos. And yun, muli, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin. And ito na yung ating white rain na niripat din dati. Pinalitan na natin yung ating silver frost dyan. Ayan, medyo mababa pa siya pero malago naman yan. So muli po, maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin dito. At ingat-ingat po ang lahat. Bye-bye everyone. Bye-bye po.